Magandang araw sa atin lahat mga kabayan, at nagsalita na nga itong pamunuan ng Volunteers Against Crime sa pagpasok na ngayon ng mas maraming droga, mas marami pang nako-confiscate ng P D E A at ng uh, law enforcement po natin na mga illegal na droga. At bakit nagsilabasan kung effective nga umano itong uh, ipinagpatuloy ah, ng kampanya laban sa illegal na droga ni Pangulong Digong? So ipinagpatuloy kasi ngayon ni uh, Secretary Abalos. So parang siya yung namumuno dito. Pero ang kanyang tinutukan ay ang uh, mga barangay. So ayaw nila yung marahas, madugo. Ang gusto nila ay more on uh, rehabilitation. So kung droga ka, hindi ka dapat ikukulong o itutumba, kundi tulungan ka para makarecover at gumaling. Kumbaga, rehabilitation. Pero gaano ito ka-effective mga kababayan po natin? Kung akong tatanungin, ito ay may isang banda na epektibo, ay isang banda naman na hindi. Kasi una, ang mga itong mga drogista, kahit nagamot na kapag ka malaya, ah, nakakagala na naman sa ah, environment, ay bumabalik pa rin mga kababayan po natin. At minsan lalo pang ah, nagiging ah, kumbaga malakas gumamit at na magtutulak nitong illegal na droga. Dahil alam nila na kapag mahuli sila ay hindi naman sila ikukulong, i-rehab lamang sila at libre pa. So, ganun yung aking nakikita mga kababayan po natin. Ngunit ano ba ang masasabi nitong uh, Volunteers Against Crime? Uh, okay na ba yung ating bansa? Bumaba ba ang krimen? Uh, maganda ba ang kampanya laban sa illegal na droga ni Pangulong Marcos ngayon?
Tayo sa ating pong paksa ngayong gabi. Uh, ang estilo po ngayon ng Marcos Junior Administration, bloodless uh, illegal drug campaign. Uh, ano bang assessment po ninyo at effective po ba ito sa buong taong twenty twenty-three? Dahil ayon po sa datos ng P D E A, aba, nagkaroon po ng fifty-two percent decrease ng uh, mga fatality sa giyera kontra illegal na droga.
Ay, uh, yun nga, no, yung pronouncement nila yon, yung datos, fifty-two percent ang binaba. I would say uh, naging somehow effective din, ano, uh, especially yung whole of the nation approach uh, being launched, no, uh, ng uh, D I L G in particular, kung saan uh, uh, hindi lang drug reduction ang ano no, ang focus nila, kung hindi yung rehabilitation also, at to reach out yung barangay level kung saan pinalakas nga nila yung uh, Barangay Anti-Drug uh, Council, yung B A D A C. Pangalawa, parang ano no, naging uh, mandatory ngayon sa lahat ng L G Us, uh, barangay level, uh, na kung saan yung ano anti-drug plans nila should be submitted. Ano, ano ba ang plano? Kunyari, for this particular uh, barangay in Quezon City, uh, mandatory yan uh, na mag-present sila ng uh, anti-drug plans nila for the year uh, at uh, uh, isubmit nila at may penalties, no? May ano uh, penalties pag hindi sila nakapag-submit on time. Uh, sino ba yung mga uh, anti-drug uh, initiatives? Sino ba yung mga uh, mga individuals na medyo involved dito sa sinasakupan nila? So, uh, whole of the nation approach, naging effective, naging tahimik, uh, bloodless, uh, though meron din ano, uh, in some cases, but uh, as a whole, uh, naging tahimik, uh, in silence, but tinuloy din nila eh. Yung, yung alam ko somehow, yung, yung tokhang plans, yung mga double barrel in silence, na doon pa rin naman. So, well, yung present administration din, somehow nakinabang din dun sa initiative nung last, no, ni P R R D, kung saan talagang ano rin, ano, uh, yun, medyo uh, aggressive, uh, we would say, but then um, uh, somehow ang laki din ang tulong doon, ano, kasi na-neutralize din ngayon, uh, inadapt na lang talaga yung ano uh, barangay level, pinalakas ni D I L G, no, uh, Secretary uh, Ben Benhur Abalos, yung ano no, yung grassroots level, yan ang in-address. So we would say uh, it's uh, nag-work naman on a very high percentage uh, to at the moment, no, itong uh, war on drugs.
Opo, Sir Boy, kung
So ayun nga po, ano, sa kanyang uh, komento, medyo nag-work naman umano at nakinabang siyempre itong present administration dahil sa ginawa ng uh, administrasyon ni Pangulong Marcos. Yun nga lang ang nakapagtaka mga kababayan po natin, eh, bulto-bultong droga ngayon ang lumalabas at uh, marami na rin ang mga nagsasabi nating ordinaryong Pilipino na dumarami na naman umano yung nagbabalik ah, sa illegal na droga sa ilang barangay, lalo na sa mga barangay na siksikan at maraming mahihirap umano yung nakatira mga kababayan po natin. Pero kung ganito ang ginagawa pala ng D I L G, edi good job, good news po yan mga kababayan po natin. Kung talagang tinutukan pala nila itong uh, kampanya laban sa illegal na droga, so drugless, hindi madugo, at uh, more on rehabilitation. So maganda, at least kahit papano, although hindi nila sinundan ang uh, na, napaka-agresibo na kampanya laban sa illegal na droga ni Pangulong Digong, uh, o kahit bloodless lang, okay lang, basta talagang matigil, at kung hindi man, at least ma-minimize at uh, mawala ang takot ng ordinaryong Pilipino kagaya ng ginawa nga ni Pangulong uh, Digong. So ramdam natin bilang ordinaryong mamamayan ang uh, ginawa ng Administrasyong Digong. So sana yan din ang uh, maramdaman po natin sa administrasyon ni Pangulong Marcos. So kung ang uh, B A C C ang uh, tanungin ay sabi, sinasabi nilang effective naman, so good news po kung ganon, mga kababayan po natin. At syempre, good job para kay uh, Secretary Abalos dahil siya ang gumagawa ng uh, planong ito at ang uh, pagpa-implement sa ilang uh, L G Us po natin.
two thousand three hundred forty-nine na mga kilo ng shabu sa mga taong twenty twenty to twenty twenty-one, tumaas po sa three thousand seven hundred ninety-five kilograms sa mahigit forty-seven thousand na anti-illegal drug operations ang nakumpiska po mula po sa mga uh, panahon July twenty-two o July twenty twenty-two hanggang September po ngayong taon. Ano pong masasabi niyo doon, sir?
Oo. Yung alam mo, yung usap-usapan nga namin dyan, ano, <laughs> kasi nga this is the time, nung time kasi ni P R R D, medyo nag, ano yan eh, nag, uh, nagtago, nag-hibernate, natakot talaga sila na mag-engage, no, sa full-scale drug illegal distribution. Yung full-scale, talagang, uh, ano, no, na, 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 talagang natakot sila simply because of yung fear factor nga was there, yung certainty of arrest, and even death, no, pag lumaban. Uh, ngayon, uh, medyo nawala yung anong yun eh, yung fear factor. Kaya ngayon, naglabasan na talaga lahat sila. Kaya this is a big opportunity naman do sa present admin uh, leadership to address na ano no na, na ito naglabasan na nga. Kaya marami nang na ano ngayon na, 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 na yung drug haul at marami nang na seize na illegal drug. So yun ang nagiging ano namin assessment, uh, usap-usapan na uh, naglabasan na ulit, no? Kaya marami na ulit na nahuhuli ngayon.
Dun, nandun pa ba yung kaba o nawala na?
Yung yung ano no, yung fear factor again, yung yung uh, yung kalye, yung streets, uh, once again, uh, medyo uh, uh, ano na eh, medyo nakakatakot na ngayon, ano, especially yung tinutukoy natin dito, yung index crime, uh, index crime and yung crime against person.
So ayan po mga kababayan po natin, ang nagsasalita is uh, Volunteers Against Crime and Corruption na, na bumalik na nga ang uh, medyo nakakatakot uh, para sa ating ordinaryong Pilipino, ordinaryong mamamayan, lalo na yung paglalakad. So bumalik na naman yung takot, pero yung mga nagninegosyo nitong illegal na droga ay parang nagpo-full blast na naman. Kaya marami na naman uh, tuni-tunilada ang nahuhuli nitong administrasyon ni Pangulong Marcos. Pero syempre, kagaya natin at itong B A A C ay uh, inaasahan po talaga nila na ipagpatuloy uh, ng administrasyon ni Marcos ang ginawa ni uh, Pangulong Digong, kung hindi man ganun ka-intense, at least medyo uh, para naman matakot itong mga durugista, lalo na itong mga big time. Kita natin ngayon bulto-bulto na naman ang nagsilabasan, so tumaas yung index crime, ika nga mga kababayan po natin, which is ngayon nakaramdam na naman ng takot ang ordinaryong mamamayan.
Yung uh, yung uh, robbery, uh, uh, yung uh, lately, yung dito sa Antipolo nga, no, yung massacre, buti na lang na-solve kaagad ng Rizal P P O. At uh, yung, yung, yung streets, uh, again, was claimed by yung mga kriminal na pag may opportunity, crime opportunity, eh na doon, nawala yung takot again uh, doon sa mga ganong uh, klase ng krimen. At uh, nakita rin natin yung this year, no, early this year, yung series of killings ng mga elected uh, public officials, no, uh, from Mindanao, uh, uh, Cagayan, and also yung nahuli na na-highlight talaga yung kay Degamo, kung saan mga elected officials to, no, na inambush, napatay, at uh, hanggang Metro Manila umabot yun. So this was nationwide. So buti na lang medyo natigil na rin ngayon. And also yung media killings, uh, dumami, no? Uh, uh, talagang in broad daylight, uh, habang nag-broadcast na, na, na ano, pinasok sa bahay niya, supposedly yung stasyon niya, pati, pati yung uh, yung sa bus, no? Bus uh, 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 somewhere in uh, Nueva Ecija, uh, kung saan clearly nakita yon, ano, yung uh, yung nakikita talaga natin na binaril yung dalawa mag-partners. Yun yung mga natatandaan natin ngayon, no, na na-highlight this year. Saka yung especially yung mga, well, yung road rage, no? At uh, saka yung mga police uh, operational uh, procedures. Uh, ito, mabigat ito, marami, no? Yung kay Jimboy, yung seventeen-year-old, tapos yung mga involving law enforcement, no? Uh, officers, uh, police na naman. Uh, ito.
So yan nga po ano mga kababayan po natin, na talagang mas marami din yung mga na-involve na ilan sa mga ano natin, otoridad, mga kapulisan po natin, yung nangyaring pagnanakaw dito sa bahay ng isang propesor. Ayan, sa Cavite yun, mga kababayan po natin, nangyari kay uh, Jimboy. Ang uh, nangyari sa bus, itong magkasama, itong magpartner na pinatay nga mga kababayan po natin. So marami pa kung tutuusin na hindi lang talaga hinighlight ng uh, mainstream media. Pero sa mga probinsya, marami pong patayan na nangyayari po mga kababayan po natin na hindi lang na-highlight. So which is, uh, ika nga, parang bumabalik itong mga kriminal at mukhang hindi na naman natatakot to. So Iyan po ang uh, isa sa ikinakatakot ng ating ordinaryong mamamayan. Siyempre itong uh, B A C, mga kababayan po natin, ay nagsasalita sila base doon sa datos uh, at kanilang naobserbahan. At isa sa kanilang naobserbahan, uh, summary po natin, ay itong pagtaas ng uh, uh, volume ng droga na pumapasok ngayon sa ating bansa at yung mga na-confiscate. So yung mga na-confiscate, eh baka konti lang yan. Iba kayong hindi naka, na-confiscate ay tuni-tunilada pa po, mga kababayan po natin, dahil nawala na umano yung takot. Pero nawala ang takot ng sindikato, pero ang ordinaryong mamamayan ngayon ay medyo bumabalik na naman ang uh, takot dahil mukhang laganap na naman itong mga durugista at nagtutulak nga dahil mukhang nawala ang kanilang takot. Unlike kay Pangulong Digong na grabe nga yung banta laban sa mga durugista at gumagamit ng illegal na droga pati sindikato kasi talagang tatapusin na ang kanilang istorya dito sa lupang ibabaw <laughs> kung uh, talagang hindi sila sumunod at kung hindi sila magbabago. So malinaw po base sa conclusion nitong uh, Volunteers Against Crime and Corruption na tumaas ang krimen at dumadami na naman ang droga sa ating bansa. Ang tanong, kaya ba itong uh, maitigil ng uh, administrasyon ni Pangulong Marcos? Kung hindi man, kaya niya ba itong ma-minimize o mabawasan at mahuli na itong mga malalaking uh, uh, sangkot sa mga tuni-tuniladang droga na dumating sa ating bansa? So, yan ang ating abangan sa mahigit na apat na taon pa ng administrasyon ni Pangulong Marcos. At yan muna yung ating update. Ano po ang inyong komento sa loobin patungkol sa isyong ito, mga kababayan po natin? Huwag kalimutan mag-iwan ng inyong komento. Maraming salamat po. Paalam.